Cyrus! Cyrus! To King James for three! To PJ Silan for three! Eto na! King James for three!
Op, James Yap. Paul Artadi. Cyrus Baguio. Ha? Wala. Viva España. Pau Gasol. <laughs> Op. May titirahin na naman ito mamaya. <laughs>
Bata ito.
Pagising pa lang, may iniisip mo lang kung sino titirahin mo eh. No? <laughs> Oh, pwede na tong bata ko, boy.
Always ready.
Special shoutout, Arch. Amazing. From Madrid. Op, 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 op.
Oh!
Perfect. Oy, grabe representative ah.
Baka naman.
<laughs> Magpapalakas ka kay Brother Michael ah. Hola, amiga.
Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estás?
Muchas, muchas gracias, señor. Muchas gracias, señorita, amiga.
Sabi ko, uno momento, por favor.
Ay, sabihin nun, for a moment.
1 minute, please.
Hindi, habaan mo.
Minuto. Not momento.
One moment, one moment.
Hindi, sabihin mo na. Hindi, sabihin mo. Hola, chica, amiga. Por favor, por momento.
One moment, one moment.
Yo!
Ah!
Naiintindihan ako kahit malayo. Ibig sabihin, fluent na ako.
Galing mo.
Andale, andale. Con, vamos.
Vamos, vamos.
Iya, iya, eh, eh.
That's our mi amigo.
Happy birthday to you.
Let's go.
Vamos.
Vamos, vamos, vamos.
Vamos, amiga.
Amiga.
Por favor, señorita.
Señorita cocinera.
Buenas noches.
Ah, buenas noches.
Nana, nana.
Por favor,
37, no? Init din, eh, no? 37.
Mainit dito sa Madrid.
Wala daw aircon yung gym.
No mas aircon.
Oh, gusto natin yun. Tagal na natin hindi napapawisan. Tapos magreklamo ka pag mainit.
Problema.
Kung malamig, sasabihin na, sobrang lamig naman, kita papawisan.
Oo, pag malamig mo. Ang lamig dito, hindi tayo pawisan. Ngayong mainit.
Ay, Papawisan tayo.
Mainit. <laughs> Ano ba talaga gusto mo? Ha?
Kanina pa to eh.
Puro ka.
Sa lunch pa lang eh.
Rox, pati kilay mo, pina, ano mo?
Sabi sa lunch, walang kanin. Walang sauce.
<laughs> Puro
Eh, alam Puro reklamo ah.
Alam mo naman Pinoy tayo, naghanap tayo kanin.
Puro reklamo. Puro reklamo si Gako. <laughs> Si Paul Artadi, MVP.
Yes.
PJ Simon, fresh leg.
Fresh legs.
Sino ba?
Si mga, ano, mga fresh legs.
Ryan Aranya na.
4 ko 4.
Kirby sa kasi
Cyrus.
Konti lang playing time ni Sai.
Ikaw na mag first five.
Ha?
Diba? Oh, ikaw. Konti lang playing time mo.
Kasi hinihintay ka ni
Para magbabagana agad kayo ni ano.
Ni Iron Man, ni Iron Man. Para kay Iron Man.
Oh, so ikaw sa Kasidag. Eh, naba ko na.
Oh, ano, basta 5 minutes, sub na agad. Para 5 minutes, 5 minutes.
I-balance natin.
Oh, 5
Back to normal gaming tayo.
Yun ang ano natin, 5 minutes, 5 minutes.
5, 5, 5, 5.
Oh, yun, ganun nga lagi. Dati, 5 minutes,
Hindi, yung dati kasi hindi pa nila alam, kaya gusto nila yung buong kwarto sa kanila.
5 minutes, 5 minutes, wala problema sa akin.
<laughs> Gusto naman natin yun eh.
Eh, kung gusto niyo more, okay din naman sa amin.
Ah, PJ Simon, for isang buong quarter gusto mo?
Kondisyon yan, naka-IF yan. 5 lang.
Naka-IF. IF. IF. Si James Yap, ayaw mawala ang gluta.
Tres puntos.
Tres puntos. Aranya, gluta. Ni Luis Manzano.
Walang umbrella.
<laughs> Walang umbrella. Hello po, ma'am. Kamusta po kayo? Kuya. Oh, electric fan ah. Init no? Kape, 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 kape. Kape. Masculino. Don't look at the ball, Gab.
Do that every day.
Do not look the ball.
Yes, sir. That's what you need. And then you're 6'8", NBA. Easy. You got handles and you're 6'8".
Now we all watch you.
How hard was it to go to the PBA?
Easy. You know why it's easy? If you're a hard worker, it's gonna be easy. Ah, tama.
Hard work plus player, discipline.
Tama ba, Doug? It's gonna be easy if you're hardworking.
One off.
Ako Rico, gago.
Anak ka nang ututin. My golly.
Oh, authentic yan ah.
Pare, ito. Oh, kaya nga. Jersey ni James Yap, pre, Chunky Giants, oh, champion. James Hindi, Rizal.
Authentic yan?
Kapisa tayo, pare. Okay. Ayun, oh.
James Yap, parang dayo.
Lakad muna.
Doon ako na ching.
Yan, sa mga polo na yan.
Kasi pag doon po kasi dumudugo po doon, dito may privacy po kayo.
Ganito dumayo sa Madrid, boy.
Abang-abang, Brad.
Okay, James Yap, pinagkakaguluhan pa rin hanggang Madrid. Kerby Raymundo, JJ Helterbrand. Dayo kayo sa barangay. <laughs> Parang barangay lang ah.
Mga Marshall.
Galing sa kabilang barangay, nung lakad.
Hi, sir.
Ay, sir, sir, nandiyan ka po pala. Nice to see you, sir. Thank you for having us. Hello, sir. Amazing, amazing.
Idol!
Hello po. Kamusta po?
Galingan mo!
Sir. Hello po, kamusta po kayo? Viva, Vamos, Madrid. Hello po. Kamusta po? Rico. Kabayan. Hello. Amazing, amazing. Thank you po, thank you. Nice to see you po. Amazing, amazing. Sir, amazing po.
Amazing!
Father God, we thank you for this day. We thank you for all the blessings that you've given us. Guide us, Lord. Keep us safe and healthy. Protect us, Lord, from this game. And we offer you everything. Glory be to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit.
Amazing on three, 1, 2, 3.
Red Warriors team assistant coach. Give it up for Paul, the Kid Lightning, Artadi! Rico Marape!
Amazing, amazing.
A round of applause for the scoring apostle, Peter Simon!
And a 2002 UAE champion, please welcome Mr. Hansel Dog Craven! Next up is the next 2 inches shooting forward from Rain or Shine Elasto Painters. A two-time Our next player in the PBA League, he is an eight-time PBA champion. Please welcome Jerwin Gaconatics Castro! Kobe the Kid Raymundo! Moves under the basket, is standing at 6 feet 2 inches tall, a three-time PBA champion, 2010 PBA Finals MVP. Give it up to Mr. Cyrus Escaros Baguio. Heroes of the franchise. He is standing height of 5 feet 11 inches tall. He has a record of six times PBA champion, two times PBA Best Player of Conference, 2006, seven PBA Finals MVP. Everyone, let's give it up for the legendary member of the Plaza de PA 7, the one and only JJ. And last but not least, let's welcome the big guy with the many million moves, Mr. James
First time may lumaban ng sayawan sa atin. Ha?
First time ba? Pare-parehas tayo, sabay-sabay kasi tayo eh.
Maganda yung sayaw natin, na-threaten sila sa sayaw natin. Kuya Curbs, na-threaten sila sa sayaw natin, kaya lalabanan na tayo. Sayaw sila? Alimango dance. Alimango dance tayo. Alimango dance.
So, first of all, Palakpakan natin! Ambassador! Ang ginagawa ng PBA Motoclub, hindi po kami sa'yo. James Yap, 34, nandito po siya, MVP po siya sa PBA. Thank you po, thank you for showing up the game. Okay. Lagi ko to. Hello, hello, hello. Ayan. Lagi ko sinasabi sa lahat ng natin na pinupuntahan namin. Pakinggan niyo to dahil mahalaga sa amin ito. Lahat kayo dito pumunta kami dahil iniidolo kayong player, right? Pero, ang totoo po, ang totoo, kami, ang umiidolo sa inyo lahat. Dahil alam po namin ang sakripisyo nyo. Kayo po ang mga bayani ng bansa natin, ang Pilipinas. Kayo po, lahat po kayo. Bawat isa sa inyo. Okay? Sino gusto sumayaw? Si James Yap, saka si J.J. Helterbrand. Alright. Panoorin niyo, panoorin niyo yung sayaw nyo, may matututunan niyo. Okay? Hoy! Formation! Formation, boys. Formation.
Palakpakan naman po natin ang PBA Motoclub! Music, please!
Lahat kayo, sumali kayo.
Ay, gusto na po sumayaw!
Hapon sa inyong tanan. Salamat po sa team galing sa Pilipinas na pumunta dito in order to let us be entertained. So, one thing I can say is that good luck sa WAP dito. Marami akong mga kaibigan galing sa Pilipinas. And I want to say thanks again for coming over and showing to our kababayan dito what is basketball in the Philippines. Again, good luck sa inyong dalawa. May the best team win. Maraming salamat. Boys, kalaban natin si Carlos Boozer. Ha? Medyo Carlos Boozer, oh. Hanggang leg lang si Doug, eh, oh.
Chicago Bulls.
Isip natin, nasa shopping pa.
Sa inom. Shopping, inom. Lahat ng ano. Lahat na nakakapagod ginawa nyo.
And now, Helterbrand the ball. Helterbrand the move. Pass to Joshua. With the last second, go Unang Oh, okay. Pasok na pasok. Okay, simula sa maganda. Tirahan sa tuloy sa pangalawang tira sa tignan kay Masita ang dalawang isa. Okay, short again. Yes, sir. 4.5 seconds, 4.1. Okay. Ito na si Artadi. Diskarte ngayon. To Cyrus. Balik kay Artadi. To James Yap. Zigzagging. To Kramer inside. Oy! What a power layup! Sikip na lang sa ilalim. Ito na si Cyrus! Lumipad!
Here comes Cyrus. Sandali lang, sabi niya, pero ako na ang bahala, sabi niya, oy! 2 points yan! Artade ngayon, didiskarte to Cyrus. Cyrus to Gago. To number 18, James! 3 points! Ayan na, magkakabigayan na. Balik kay King James. Favorite shot! Bang! May kasama bang foul? Helterbrand. To Simon, to Kramer, to Aranya. Nabitawan ng bola, Aranya! Uy! Kayang-kaya ko na yan, sabi niya. Aranya to PJ Simon for 3! Uy! Rebound by Kramer, sa ba? Uy! What a block! Hey! Hey! Nagkainitan na! Nagkabanggaan! Talaga naman, nagkakabigayan. Nagkakabigayan na! Uminit ang laro. Last 18 seconds. Last 18 seconds. Talaga naman. Ito na si Kako. To Artade, Kako. Biglang tumira si Kako. Wala. Pero nakuha ni King James. Favorite shot! The floater, King James yan. Ito na, si JJ nagmamadali. To PJ Simon. To King James. King James na naman! Yes, sir! All the way from Italy. Pero babawi si King James. 2 points. May kasama bang foul?
Ay, cambio.
Yan, pasok yan. 14 to shoot. Big James tumira ng tres. Nilista mo na yan. Ito na. To PJ Simon. 2 points yan. Umahabol na. Apat na lang. Apat na lang ang hinahabol ng PBA Motoclub. Sartanya ngayon. Didiskarte. To number 23. Galing! Diskarte na. Rebound ni King James. To number 13. Ito na si PJ. To JJ. Balik kay CJ for 3. Bang! 3 points! Charles Simon!
UMB Alab! Talaga naman, walang gustong bumitaw. Kapit lang, mga kaibigan. Isa na lang ang kalamangan ng UMB Alab. PJ ngayon. To JJ. To Cyrus. Cyrus! To King James for three. Walang bumitaw. 83-87. 10 to shoot. Balot tumira tres. Wala. Here comes Herbert, nagmamadali na. To PJ Silan for three. Last 50 seconds. 50 seconds. Tapia ngayon. 14 to shoot. Tapia, oy, JJ. Diskarte. King James for three. King James for three.
Loko! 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 ¿Qué pasó? James Yap! ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? Loko!
Foul number 8.
James Yap.
Lamang ng tatlo ang
James Yap. Mama Mia.
23 seconds.
Mama Mia.
Last 23 seconds.
Grabe, James Yap, par. Ano yun?
Huwag po tayong tutulog sa mga players natin. Meron tayong pagkakataon. Didiskarte to Sardanya, balik kay Tapia. Eto na. That's the spirit of never say die. First goal, JJ, wala. Last 14 seconds.
Isa lang!
Last 14 seconds. Second throw. Wala. Foul. First throw for Aranya.
Go, go, Luis! Go, Luis!
Second throw. This time, wala.
Yes! Good job, Luis! Good job, Luis!
Ayan na, nagsilabasan na ang mga paella na kinain nila. Wala pa rin.
Hoy, isa lang, isa lang!
Aranya! Aranya! Second throw. Wala pa rin.
Isa lang. Isa lang, boy! Isa lang, boy! Isa lang para sure win! For the win!
Eto na. Si Chester, nagmamadali. Tumira ng tres. Wala.
Wow!
Sa huli.
Congratulations! PBA Motoclub! So mga kababayan, isi-set up lang po natin ang table para sa meet and greet. Para po tuloy-tuloy na po tayo.
So mga ka-amazing, another one. Successful.
Yes.
Ang dami namin napasayang mga ka-amazing natin dito sa Madrid. Worth every penny yung binayad nila, right?
Yes, for sure.
Grabe yung James Yap saka yung Peter June
Oh, Big Game James and PJ June Simon, pinakita yung Oh, grabe.
Pure Foods combo, no? Yep. They are ano, big game James and scoring a puzzle. Totoo yung nickname nila.
They still got it. They still got it.
Ano Kuya Carb sabi mo? Still got it. Yes. <laughs> Alright, so another is shopping time. Madrid, vamos!
Vamos.
Por favor, señorito.
Thank you so much.
Let's go. You are
amazing! Super amazing! Super amazing!
You are amazing!
Solid.